Darkest Secrets Revealed. So, yung ikukwento ko ngayon mga tol is konti pa lang nakakaalam kahit yata mga kapatid ko hindi alam tong kwento na to. So, before tayo magsimula mga tol, huwag niyo kalimutan na i-like and follow tong page to at mag-subscribe din kayo sa YouTube channel ko at sa TikTok ko na. So, itong kwento na to mga tol is isa sa mga darkest secrets ko na bihira ako ikwento sa mga tao na nakapaligid sa akin. So, yung kwento mga tol is nung four or five years old yata ako, uh, nakatira ako sa mga tito at tita ko. And then, um, nangyari to sa probinsya, o sa Isabela. So, ang sinabi mga tol is yung pagkakatanda ko, yung tito or tita ko yata yung nag-utos sa akin that time na bumili ng suka dun sa kabilang kalye. So, yung bahay kasi nila mga tol, para magkaroon kayo ng idea, nasa gilid ng highway. So, expect nyo mga tol, madami talagang dumadaan na uh, sasakyan dun. Mostly, ang dumadaan dun mga talagang bus, mga truck. Mga... So, ang nangyari mga tol, inutusan ako ng tita at tito ko na bumili ng suka dun sa kabilang kalye. And then, ang nangyari, pagtawid ko dun sa unang lane ng kalsada, nakatawid ako. And then, um, after that, nung patawid na ako sa second lane, hindi ko napansin mga tol na may padaan palang bus. So, ang nangyari is, kumbaga, kung, eh, kung ito ako, and then ito yung bus, pagtawid kong ganun, papunta din yung bus, and then nung, ang huli ko na lang naaalala, so nakita ko yung bus, and then, parang hinimatay na ako. Ang nangyari is, napunta ako sa ilalim ng bus. So, after that, um, pagkagising ko mga tol, ang um, naalala ko, nasa hospital na ako. Tapos, nakabandage tong mga kamay ko. Ito, kaliwa't kanan. And then yung paa ko, nakabandage din. And pagkaalala ko, meron din ako dun sa uh, leg ko. So, um, four to five years old lang ako that time mga tol. So, isa yan sa mga hindi ko makakalimutan na senaryo sa buhay ko kasi parang pangalawang buhay ko yung nangyari doon. So, sobrang pasalamat ako sa Diyos na <laughs> buhay pa rin ako ngayon. Kung matatanong niyo kung nasan yung magulang ko that time. Um, yung mother ko kasi mga tol, na O F W siya that time. I think, pagkatanda ko, nasa Taiwan siya. And then, ang nangyari is parang pagka-uwi niya, nalaman niya yung balita. Pagka-uwi niya ng Isabela, <laughs> nakita niya akong ganun yung itsura ko. And then, ganun na nga, parang um, binawi na ako ng nanay ko sa kamag-anak namin. And then, tumuloy na kami sa ibang kakilala. Moral lesson siguro sa kwento na to mga tol is, pahalagahan nyo tol yung buhay kasi alam mo yun, napakaiksi talaga ng buhay. Hindi natin alam kung anong pwede mangyari anytime. So alam mo naman sa panahon ngayon, lalo sa panahon ngayon mga tol, Napakadami ng masamang tao or masamang loob. Doble, tripling ingat kung kailangan mga tol, para lang alam mo yun, hindi tayo mapasok sa isang aksidente or anumang uh, masamang elemento dito sa mundo. So I hope na enjoy niyo yung kwento na yan mga tol, and I hope huwag niyo sayangin yung mga opportunities or yung buhay niyo sa mga bagay na wala namang halaga. Isipin niyo lagi na hindi lahat ng tao tol nabibigyan ng pagkakataon na mabuhay ng matagal. So yun nga mga tol, so see you sa next video natin and ingat lagi.